So ito yung, bali ito yung pangalawang kubo namin dito sa bundok. Kung napapansin nyo, marami na kami ditong native na manok. Sa sagingan na ito, sa ilalim ng niyog at in between sa mangga, bukod sa na nagtatanim tayo ng cacao, pwede rin tayong magtanim ng root crops. So ano-ano yung mga root crops na pwede nating itanim? Another four sister farming naman po tayo mga nyors sa mga high value crops. Tulad na nakikita nyo, meron tayong mangga, meron tayong cacao, meron tayong niyog, at meron tayong saging. Pag sinabi nating intercropping mga nyors, ito ay ang pagtatanim ng iba't ibang uri ng tanim in between sa mga nakatanim na na mga high value crops. Actually, yung hinharvest namin dito sa mangga pa lang, sa bibigyan ko kayo ng computation. Sa susunod na mga buwan, maglalagay tayo dito ng pabo, itik, gansa, at magkakaroon tayo dito ng munting kambingan. Ito yung mini nursery natin ng cacao. Hello, good day mga nyors. Isang mapagpalang umaga at araw naman sa ating lahat. So this morning, ang ating pag-uusapan ay about what is intercropping. So intercropping, sabi nga, eh, sa it is a transitive verb which means to grow a crop in between. O yung tinatawag nating sa isang lupa ay harvest tayo ng tatlo o hanggang apat na uri ng produkto. So may tinatawag tayong three sisters and four sisters farming. So which is atin yan ipapakita sa inyo ngayong araw kung anong ibig sabihin niyan at paano yung isang a certain farmer na mag-harvest ng apat o tatlong klase ng produkto sa isang area lamang. So but before that, kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, and hit the notification bell para magiging updated ka sa mga susunod naming mga videos. Nag-upload po kami ng videos one to two times uh, per week. So shoutout nga pala sa S A A D, sa kay Ma'am Charens Alcantara sa Special Area for Agricultural Development, at sa Top Creamy Manufacturing Corporation at sa Tapioca and Benz Corporation. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming YouTube channel.
Pag sinabi nating intercropping mga nyors, ito ay ang pagtatanim ng iba't ibang uri ng tanim in between sa mga nakatanim na na mga high value crops. So halimbawa, yung nakikita natin ngayon ay niyugan, which is ito yung source of income namin. So sa niyugan na yan, may nakikita tayo, kung nakikita mo yung mangga na yan, isa po yung uh, ini-inter-, ini-intercrop natin para hindi lang yung produkto natin ay niyog, kundi uh, mayroon pa tayong isprihan na mangga at pa, pabungahin kapag ka-season niya na. So sa ilalim po ng niyog na ito, ipapakita ko sa inyo. Maray, mayroon tayong tinatawag na cacao, mayroon tayong cacao plantation, which is suited siya sa shaded area, uh, katulad ng ilalim ng niyog. So kapag nalinis natin yung area, hindi lang cacao yung pwedeng itanim natin. So dahil high value crops ang cacao at ang mangga, ang niyog ay mga high value crops, high value crops at ang cacao. So ibig sabihin mas matagal ito siyang maproduktuhan yung pagkapagkatinanim natin. Sa, sa puno po ng cacao ay nagtatanim po tayo ng sitaw. So imagine may mangga tayo, may niyog, saka may sitaw. Uh, pagkatapos po nito, mayroon po tayong mais. So isa po yan na sistema ng intercropping na tinatawag dito sa upland. So ibig sabihin, may produkto na tayo na may niyog na tayo, may mangga tayo, may cacao, saka mayroon tayong mga vegetable. Ito yung tinatawag na four sister farming, which is the coconut, the mango, the cacao trees, the corn, and the vegetable na, na pwede nating itanim, which is, uh, ang tip po natin dito ay dapat piliin po natin yung mga tanim na suited sa mga shaded area, sa mga shaded uh, place tulad nito. Kasi tulad nitong cacao ay suited po siya sa mga shaded area at uh, matagal po siya, mga three to four years siya bago mapakinabangan. So kailangan natin magtanim ng mga uh, sa gilid nito ng iba't ibang uri ng vegetable o mga gulay na madali siyang mapakinabangan. So ito ang tinatawag na four sister farming. Another four sister farming naman po tayo mga nyors sa mga high value crops. Ang nakikita nyo pa yung niyugan. May mangga. Sa ilalim po niyan ay tinamnan natin ng saging. Ito. Ang mangga po ay namumunga siya once a year. Ang niyog po ay hinaharbest natin siya every three months. So once a year mayroon tayong produkto sa mangga. Every three months mayroon tayong produkto sa niyog. At mayroon to tayong produkto sa saging, which is ito na kung nakikita natin ay nakalinya na po sila. Pero itong saging, since hindi para sa akin, hindi naman to siya talaga high value crops, nilagyan po natin siya ng cacao. Andyan oh. So ang cacao natin ay may mga namatay tayo dito ng cacao, kaya mayroon tayong mga replanting dito ito. Oh. Ayun. So yun yung tinatawag na four sister farming. Sa mga nagbabalak po mag-engage sa farming, dapat um, uh, una po may knowledge po tayo about sa tinatawag na intercropping. So ito yung mga cacao na mga bago nating replanting, at ito yung mga tanim nating saging in between sa cacao, in between sa niyog. Ayan oh. Medyo malalaki na sila. Ayan yung plantation natin ng saging. So maliit na area lang, pero marami po tayong ma-harvest. Which is ang ang distance po nito ng niyog ay hindi naman talaga hindi naman talaga dikit-dikit, kaila, kailangan nating magtanim dito in between sa kanila. Sa sagingan na ito, sa ilalim ng niyog at in between sa mangga, bukod sa na nagtatanim tayo ng cacao, pwede rin tayong magtanim ng root crops. So ano-ano yung mga root crops na pwede nating itanim bilang isang intercrop din? So isa pong example po dyan na pwede nating itanim ay ang ube. So ito po ay mainam kasi hindi naman talaga ito nagre-require ng open area at uh, nakabase lang po ang produkto niya sa ilalim. So root crops din po ito dito sa upland. Napakarami pong pwedeng itanim sa isang lugar na which is marami po tayong ma marami po tayong ma-harvest at iba't ibang produkto ang ating makukuha dito. So nakadepende lang po kung paano natin laruin yung sistema ng agriculture ng pagsasaka dito sa upland. Bali ito yung pangalawang kubo namin dito sa bundok. Kung napapansin nyo, marami na kami ditong native na manok. Kasi nag-umpisa na kami mag-raise ng native chicken dito. So sa upland, isa po itong, ang native chicken po ay isa po itong uh, napakagandang investment sa maliit lang na puhunan, pero kikita ka dito kasi dito walang sakit, hindi kailangan ng immunize, pure organic, chemical free. So sa kubo na ito, mayroon tayo ditong fence sa loob. Uh, ang ginagawa po dito, kapag mayroong mga bagong uh, mga sisiw, dito natin inilalagay at dito natin pinapaitlog yung mga inahin.
Actually, yung hinarvest namin dito sa mangga pa lang, sa ma-, bibigyan ko kayo ng computation. Yung in-harvest namin sa mangga every year is two point eight tons, which is two thousand eight hundred kilos. Ang kinikita namin sa kopra, kasi medyo mura ngayon, sa loob ng tatlong bu-, every three months ay kumikita po kami ng siguro nasa thirty thousand, pero hati po kami ng tao. Ganun din yung mangga. Sa saging, uh, hindi naman namin binibinta, kinukonsumo na lang. Pero aside from ube na root crops na pwedeng i-intercrop natin sa niyog, sa saging, sa mangga, at sa cacao, pwede rin po, pwede po rin tayong mag-intercrop ng gabi o taro. So napakamahal po na dito sa amin. Yung kilo po nito ay fifty kilo, fifty pesos per kilo yung minimum. Ang isang sako ay pwede kang buminta ng uh, more or less one thousand yung isang sako. So ito yung, ang taro na to, ito yung ginagamit namin as intercrop, root crops na pwede nating i-intercrop sa mga high value crops na tinatanim namin dito sa bundok. Tulad na nakikita nyo, meron tayong mangga, meron tayong kakao, meron tayong niyog, at meron tayong saging. So sa ilalim po nito meron tayong taro o hapay sa aming dialect. Mayroon po dalawang klase yung taro. The white, nakikita nyo, at ito yung violet. So ang taro po ay maharvest siya mga seven to eight months. I-harvest na natin siya at saka ibibinta. Which is pwede, suited po siya sa mga uh, shaded area tulad nitong area natin ngayon. So sa farming po, ini-encourage ko po yung mga gusto mag-farming. Hindi po tayo tututok sa isang produkto lang. Which is ang farmer dapat po mayroon tayong hinarvest every month, every three months, every five months, every six months, and yearly. So ano po yung uh, pag tinanong yours, bakit ano po yung mga pwede i-harvest ng farmer every weekly? Okra, sitaw, kalabasa, upo, sibuyas, dahon. Ano yung monthly? Ah, uh, kalabasa pwede rin. Pwede rin tayo kapag marami tayong saging, pwede tayo mag-harvest monthly. Ano yung ano po yung hinaharvest ng isang farmer kapag uh, every three months? So definitely uh, niyog, kasi nagkukupra tayo every three months. Every six months, uh, ano po yung hinaharvest? So ito po, the ube and this uh, taro. So yearly, ano pong hinaharvest ng farmer? Mangga. So Hindi pa po dyan uh, include yung mga uh, livestock natin, which is abangan po na nyo sa susunod na mga vlog. Maglalagay po tayo dito ng iba't ibang uri ng livestock na which is suited din sa upland. So ang farmer po ay parang scientist. Uh, kailangan po natin mag-venture, kailangan po na, natututo po tayo sa mga experience natin araw-araw. Hindi po madali yung farmer, pero ang kagandahan lang po sa farmer, sa farming, hawak mo po yung oras mo, wala kang amo, wala kang busing, less stress. Saka nakikita mo yung mga bagay-bagay na na-accomplish mo sa loob ng isang araw, isang linggo, isang buwan, tatlong buwan, o sa isang taon. So ito na pala yung na-accomplish ko. Kaya napakaganda po ng uh, buhay farmer. Sa susunod na mga buwan, maglalagay tayo dito ng pabo, itik, gansa, at magkakaroon tayo dito ng munting kambingan, confinement sa bundok. So ito po yung, ito po yung tinatawag na homestead farming. Kaya kapag gusto mong ma-engage sa homestead farming na tinatawag, dapat marunong ka na tinatawag na intercropping. Ito yung mini nursery natin ng cacao saka ng sili. Hinihintay po natin itong mag-mature ng mga three months bago natin i-replant sa lupa. Ito na yung kupras natin na ready na para ipakilo. Nakatago siya sa ilalim ng isang kubo kasi kailangan para hindi maulanan. Yung iba niyan ayan doon, oh. Tingnan natin. Ito yung proseso ng tinatawag na pagtapa, na which is pinapausukan sa ilalim, may apoy, saka sa taas. Minimix para pantay-pantay yung pagkaluto. Minimix siya every three hours.